From 0 to 100 siya, no? Hindi ko siya yuyukaan. Yan. Ay, sayang. 30. 130. Alright. What's up mga kadoxou? Welcome pa sa panibago nating video. Eh yan, pasensya na nga pala kayo dahil ngayon lang ulit ako makaka-upload ng video na ganito na tungkol sa mga motor, ano. Dahil kasi nung nakaraang buwan is sira yung ano natin, memory card, kaya yun. Tsaka hindi ko rin naman medyo masikaso yung pagbablog dahil kasakit tayo nun eh. Pero ngayon ito na ulit. Nagpalit kasi ako na ng bagong chain set, ano. Nagliit ako ng isa sa harap. So yung dating 14 is naging 13T na siya. So ayun, kasi napansin ko na ang laki ng pinagbago ng sa top speed ng motor ko. Kasi dati nung nagpalit ako ng gulong sa likod na yung dati kasing stock ng sniper, di ba, nasa 120. Tapos ngayon nagpalit ako ng 130. Eh dati yung motor ko nagka-top speed siya ng mga nasa mga 134 ganun pag yung kalsada talagang patag na patag siya. Tapos ang nangyari nung nagpalit ako ng 130 na gulong sa likod, kahit 115 halos ayaw niya nang tumakbo. Kaya laking gulat ko nung sinubukan ko to ulit na nagpalit ako ng 13 sa harap, tapos 42 pa rin sa likod. Tapos yung gulong ko 130 pa rin, eh, tumaas talaga yung top speed niya. Although medyo nagbo-vibrate siya, pero okay lang naman. Talagang makikita ko na lumakas yung motor. Talagang tumaas yung top speed kahit na malaki yung gulong ko sa likod. Siguro yung iba masasabi nyo na parang ano siya, tawag dito, advanced reading, kasi nga yung ratio daw niya ganun ganon is nagliit nga ako sa harap. Pero tingin ko naman makikita naman natin sa may takbo yun kung talagang advanced reading siya eh. So ayun, ipapakita ko lang sa inyo guys yung gaano ka bilis kunin yung siguro mga 130. Sige natin, ayan may box ako sa likod. Tignan natin kung Kung gaano niya kabilis makukuha, no? Hanap lang tayo ng magandang spot dito. Yan. Fourth gear. Third na kaagad, boy. Ay, may motor. Ayan, siguro dito natin tetestingin kung kaya niya mag 130 hanggang doon sa dulo. So, ayan. From 0 to 100 siya, no? Hindi ko siya yuyukaan. Oh, teka lang. Ayan. Ay, sayang. Di ba? Teka, ulitin natin. Kaya sana, kaso <laughs> meron kasing ano eh. Dito naman natin testingin yan. Kung gaano niya kabilis makukuha. 30. 130. Ayan. Di ba? Nakuha niya na kaagad yung 130.
Ayun, di ba? May box tayo nun ah. May box tayo nung lagay na yun. At saka tingin ko yung RPM nung motor is hindi pa ano eh. Hindi pa niya talaga nasasagad yung sa may quinta. Kung mahaba pa sana yung straight, kaya-kaya niya pa talaga dumulo. So ayun, nagulat lang ako sa performance ng 13-42. Maganda rin pala siyang combination. At saka na-testing ko na rin sa mga unan dito sa Aurora sa amin. Kung sino yung mga nakapunta sa Aurora, talagang matataas yung mga ahonan din dito sa amin eh. Para ka ring maakyat ng Baguio, ganun. Maganda yung performance niya sa ahonan. Although naka 130 rin yung likod natin, ang lakas niya rin umahon. Kasi naka 14-42 ako, grabe, parang hirap na hirap siya. Hirap na hirap siyang umahon. Tsaka mag top speed ng ganon. Hindi ko na nga napapatakbo ng ano to nun eh. Yung nagwa 120. <laughs> Nahirapan na siya. Eh akala ko wala nang may top speed na ganon yung motor natin nung nagpalit ako ng 130 na gulong. Yung pala, kailangan lang mag palit ng sprocket sa harap. Magbabawas lang ng isa. Pwede rin naman magdagdag sa likod ng isa o kaya ano, 14-43 na combination. Pero mas pinili ko na lang yung 13-42 kasi meron na kasing nabili si kuya na sprocket na 14-42 dati na kinabit niya sa may Sniper 155 niya. Kaso ang nangyari, hindi bagay yung 14-42 sa Sniper 155, di ba, dahil ano nga siya, mas malakas yung makina tapos may 6 na siya. Kaya parang naging bumagal yung motor niya nung kinabit niya yun. Kaya pinalit niya tapos binalik niya sa stock. So yun, ito naman yung kinabit ko ngayon sa motor ko. Nagpabili na lang ako ng sa may engine sprocket ng 13. Kaya yun, nakamura ako. <laughs> Ito na yung gamit ko ngayon. Hindi ko na may inaasahan na ganun kaganda yung performance niya. So ayun, nakita niyo naman kung gaano lang kalapit yung pinagkuhanan ko nung 130 na yun. So ayun lang. Comment nyo na lang siguro kung ano sa tingin nyo, kung advanced reading ba yung kuha niya na yun or hindi. So sa tingin ko naman okay naman yung ano niya eh, speedometer niya. Kumbaga accurate. So yun lang mga kadukso, ride safe palagi, bye bye.